Yes, mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga kabady. At nandito tayo ngayon sa tulay. At kung bago pa lang sa channel ko, baka naman, paki-subscribe nyo na. Click button, all, saka like, mga kabady. Kaya ito, mga kabady, pagod na naman, takbo ng takbo. Papakita ko sa inyo ang pinya ko. 150, mga kabady. Kaya let's go! Yan, mga kabady, pinya ko. 150 yan, mga kabady. Ay, ito pa. Tsaka pakwan, dalawa. Yan. Kaya let's go to the league na naman, mga kabady. Panibagong araw, panibagong hanap buhay. Kaya let's go! Buenas. Buenos dias. Alin, ma'am?
Pag ganito.
Ah, pag naka-ref, ma'am, pwede kahit hanggang bukas, sunod na araw pa. Basta huwag nyo lang ilagay sa pinakang malamig na malamig.
Opo. Ano yung ano? Hindi pang... Dahil sa
May ref naman yata kayo eh. Lagay mo lang sa pinakang huwag masyado malamig. Yung side lang. Thank you, ma'am. Did you escape me? Plastic? Hindi na.
Tulogin mo ako, ah.
Okay, so si ma'am, oh. Ano, bagong-bagong Aerox ni ma'am, oh. Ayan. Ayan. Bumili si ma'am ng pinya. Nagyan. Let's go. Ayan, guys, yan na lang pinya natin. May binalatan natin, yan na lang. Shout out kay ma'am, oh. Ayan. Pakwan natin, isa na lang din. At ito, ang oras natin ngayon ay alas 4 na, mga kabady. Kaya lang, yung pinya nating babalatan pa, napakarami pa, mga kabady. Ayan. Kaya, let's go.
Sa Panolo.